Tampok sa ating balitang sports, bumuhos ang emosyon ng forward player ng Magnolia na si Calvin Abueva matapos malamang hindi na siya makapaglaro sa Gilas Pilipinas para sa darating na Asian Games twenty twenty-three. Hindi na rin makakasama sina Terrence Romeo, Mo Tautuaa at Jason Perkins. Samantala, ilang players pa sa iba't ibang P B A team ang one call away para makasama sa Gilas. Tunghayan ang buong aksyon sa mundo ng sports hatid sa atin ni Jasmine Canonoy.
Ito na ang aksyon para sa Balitang Sports. Naging emosyonal si Calvin Abueva nang malaman na hindi na siya makakapaglaro pa para sa Gilas Pilipinas sa nineteenth Asian Games twenty twenty-three sa Hangzhou, China. Ayon sa Gilas coach si Tim Cone at ang team manager ng grupo na si Alfrancis Chua, ang thirty-five years old na si Abueva ay napaluha matapos sabihan tungkol sa posibilidad na hindi na siya makakalaro pa para sa national team. Dagdag pa ni Chua sa isang naganap na presscon na medyo nasaktan sila, lalo pat sila ang kumausap sa mga batang iyon para maglaro sa kanilang grupo. Hindi na rin makakasama pa sina Jason Perkins, Terrence Romeo at Mo Tautuaa matapos ma-reject ang apila ng koponan na may dagdag sila sa roster. Samantala, tinanggap naman nina C J Perez, Arvin Tolentino, Chris Ross, Kevin Alas at Marcio Lassiter ang panawagan ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P na sila ay makakapaglaro para sa Asian Games twenty twenty-three kapalit ng mga nawala sa grupo. At yan ang mga balitang sports. Ako si Jasmine Canonoy.